Talagang nakaka-proud bilang isang Pinoy dahil S B nineteen lamang Filipino boy band ang nakapasok sa Asian Artist Awards at mag-perform sa kanilang uh, prestiyosong Asian Artist Awards na gaganapin sa Taiwan Kaohsiung Stadium. Big stadium po yan. I'm sure hindi proud ang mga haters, bashers at dislikers ng S B nineteen. Pero ang S B nineteen eighteen ay talaga namang certified proud. Yan po ang naka-line up ng mga Korean pop singer, Korean idol, pero isa lang ang Pilipinas, S B nineteen of course. Marami tayong nakikita at nababasa ng mga hate comment, bash, negative reaction about uh, sa S B nineteen na pagpasok nila sa Asian Artist Award this year, this December na. Talagang normal na at sakit na ng mga Filipino ang crab mentality maliban sa korupsyon sa Pilipinas. Kita nyo naman ang malaking stadium, prestiyoso. At paminsan-minsan lang ito na S B nineteen, Filipino Boy Band only. Filipino Boy Band S B nineteen, the King of P-pop, made history na mag-perform again with powerful voices at dynamic live performance at marami na namang bibilib sa kanila. Marami na namang Asian fans ang hahanga at bibilib sa ating The King of P-pop sa kanilang powerful voices at performance sa Kaohsiung, Taiwan.
You could try to play, but you never.
Thank you for watching, guys. See you in the next video and update. Please, like and subscribe to my channel. Keep watching. God bless everyone and always remember, be yourself and be a good one.